Good morning, good morning. Ang aga natin, well, hindi maaga kasi eight thirty na dito ng umaga. Relax ako mag-record ng video kapag umaga kaysa sa gabi kasi kapag gabi, late na ako natatapos. Like, uh, ten thirty or eleven na ako natatapos ng, uh, Spanish time. So ngayon, medyo late ang start ng duty ko pero naka-uniform na ako para dire-diretso na. I feel so good today na wala akong nakitang vlog ni Mister Epipanio ng, uh, the whole day. Kasi, di ba, nung mga nakaraang araw, uh, halos successive yung kanyang video ng paninira sa Iglesia ni Cristo at hindi lang sa Iglesia ni Cristo kundi sa mga anti-administration. Kasi alam naman natin na si Mister Epipanio ay uh, pumapanig sa administrasyon. Wala naman tayong question dyan kasi karapatan niya yan, karapatan ng nino man ang mamili ng kanila, kani-kanilang mga, uh, kandidato o papanigang mga politiko. Ang kinakailangan lang natin na punain natin sila sa tamang, uh, paggamit ng pananalita. Pwede naman natin sila kalampagin sa mga tamang pananalita na tatagos sa kanilang mga puso. Hindi mo kailangan magmura, hindi mo kailangan mambalahura, hindi mo kailangan gumamit ng mararahas na mga salita o pag malulutong na pagmumura para kalampagin mo yung kandidato o yung o individual na gusto mong punain. Mister Epipanio, I hope and I pray na baguhin mo yung iyong estilo sa pag, ah, kalampag mo sa mga tao. Kaming mga O F W na nagiging lifeline kapag bumabagsak ang ekonomiya ng Pilipinas dahil sa aming mga remittances. May karapatan kami. Hindi kami, ah, pabor din sa mga nangyayaring nakawan, ah, mga blanko-blanko sa mga BICAM. Hindi rin kami niyan pabor kasi malaki ang naitutulong ng aming mga remittances sa paglago uh, ng ating bansa at pagkabagsak ng ating bansa. Nagiging, um, tagapagpanangga ang mga da-, dolyares na ipinapadala ng mga O F W. Alam namin kung sino rin ang mga dapat namin punain na dapat managot sa ating bansa. Balik tayo dun sa individual na pagpuna mo na wala namang kinalaman sa pagnanakaw sa kaban ng bayan. Lalo na yung sinasabi ko lagi na pribadong sekta itong, ah, I N C na walang kinalaman sa pag, ah, sa mga nangyayaring nakawan sa ating bansa, where in fact, sila pa nga ang tumutulong. Marami silang tinutulong, tahimik lang sila na gumagalaw, kumikilos para mag-abot tulong sa ating mga mamamayan. Kaya hindi talaga ako kailanman makukumbinsi na siraan ko ang kapatiran ng Iglesia ni Cristo, ang kanilang pamunuan o pamamahala. Isipin natin, iisa tayo, iisa tayo at uh, pare-pareho tayo mga Pilipino. Kaya again, patuloy ko na i-defend ang aking paniniwala at lalo at i-defend ko rin ang uh, mga I N C. Ang dami nilang naitutulong. Unang-una, again, uulitin ko, nung nagkaroon ng trahedya ang Tacloban, Leyte noong Yolanda, ang unang tahimik na kumilos na nagpadala uh, ng tulong papuntang Pilipinas ay ang mga I N C members dito sa Espanya kung saan ako naroroon. Bago pa kumilos ang mga asosasyon o mga Filipino Community Association. Sila yung number one na nag-organize. Tahimik nila yung ginagawa, uh, outside camera. Ganon sila. Uh, kaya ganon na lang ako dumepensa sa kanila kasi wala silang ginagawang masama at hindi sila mapaghiganti. Tulong lang sila ng tulong. I think, Epipanio, meron akong, uh, kung mapapanood mo man ito, kasi hindi na ako, napansin nyo kahapon nung nag-react ako sa huling video niya, hindi na ako nagpe-play at iniiwasan ko mag-play ng kanyang video. Hindi ko na siya kiniklik para hindi na dumagdag sa kanyang revenue dahil hindi niya deserve na matulungan siya sa kanyang mga views at mag-earn siya ng mataas na revenue kung paninira man lang ang kanyang uh, kinokontent. So, Epipanio, sana mapakinggan mo to na aking video at patuloy kitang ipagdarasal na baguhin mo ang iyong uh, pananaw sa buhay kasi hindi pa huli ang lahat, sabi ko nga. So pakinggan mo ito, one minute and twenty-two seconds.
Ang ikatlong payo ni Jesus sa Lucas twenty-one thirty-four to thirty-five ay nagbabala sa atin na huwag hayaang magapi tayo ng labis, ng pagpapakasasa at ng mga alalahanin ng buhay. Ang araw na iyon ay maaaring dumating na parang isang bitag. Nagbabala si Jesus laban sa panganib ng isang pabaya at indulhenteng pamumuhay na maaaring kumalat sa mga huling panahon. Nakita natin ang katulad ng mga sitwasyon sa mga kwento ni Noe, Sodoma at Gomora at Babylonia bago ang kanilang pagkawasak.
Bago ang mga pangyayaring ito, ang mga tao ay namuhay ng normal, kumakain, umiinom at nagpapakasal, nang hindi iniisip ang Diyos o ang kanyang mga babala. Ngayon, nakikita natin na maraming tao ang lumalayo sa Diyos, nahuhulog sa mga kasinungalingan at panlilinlang na kumakalat sa media at iba pang mga kanal. Nagbabala rin si Jesus na ang ilan ay maaaring lumayo hindi dahil sa malinaw na mga kasalanan, kundi dahil sa mga pang-araw-araw na alalahanin. Kaya mahalaga na manatiling mapagmatyag laban sa anumang maaaring humina sa ating pananampalataya.
Mm, ayan, Epipanio, I hope mapanood mo ito. May mga tao na pilit na lumalayo sa Diyos at pilit na nalilinlang gamit ang media o social media at yun ang ginagawa mo. Nililinlang mo ang mga, ah, mga viewers mo. Pilit mo silang, pilit mong sinisiraan ang Iglesia ni Cristo para, ah, para hindi pagkatiwalaan. Alam mo, Mister Epipanio, alam ko na alam mo na hindi malilinlang kailanman ang mga taga-Iglesia ni Cristo at iba't ibang relihiyon o iba't ibang miyembro ng iba't ibang relihiyon na matibay ang pananampalataya. What about? What about yung mga mahihina ang, ah, foundation of faith na maniniwala sa'yo? Pananagutan mo yon. Kasi may nanonood sa YouTube channel mo na madali silang na malinlang. Kasi mag-, makikita mo dyan sa comment section, minumura mo na nga ang iba't ibang tao at lalo't higit ang Iglesia ni Cristo, gina-God bless ka pa. Yan ang katakutan mo na nadideceive mo sila sa maling paraan. Dinideceive mo sila maniwala sa'yo sa mga pagmumura mo. Pananagutan mo yon. Hindi mo pananagutan ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo kasi hindi mo sila malilinlang. Kahit ang ibang Katoliko, ibang Protestante, ibang born again o iba pang mga miyembro ng iba't ibang sekta na matibay ang pundasyon ng pananampalataya. Ang kawawa itong malilinlang mo sa mali mong pananaw tungkol sa paniniwala sa Diyos. Eto pa, Epipanio, panu-, uh, panoorin mo ito.
Isa sa mahahalagang aral na ibinigay sa atin ni Jesus para mabuhay ng maayos sa mga huling araw na ito ay ang manatiling laging espiritual na mapagmatyag at iwasan ang mga distraksyon na lumalayo sa atin sa pagsunod sa Kanya. Tulad ng sinabi ni Jesus sa Marcos thirteen thirty-three, mag-ingat kayo, magbantay at manalangin sapagkat hindi ninyo alam kung kailan darating ang oras na iyon.
Para sa isang Kristiyano, ang pagiging mapagmatyag ay nangangahulugang pagiging maingat at paglalaan ng panahon sa panalangin. Kaya, mga mahal kong kaibigan, kailangan nating manatiling laging mapagmatyag at hindi maging espiritual na pabaya. Ito ay isang paalala upang palalimin ang ating gawain sa panalangin habang hinihintay natin ang pagbabalik ng Panginoon. Sa panalangin, nakakahanap tayo ng biyaya, ginhawa at lakas, mga mahahalagang elemento para harapin ang mga hamon ng mga huling araw na ito at maiwasan ang mga bitag at panlilinlang. Dahil sa mahirap na panahon na ating kinakaharap, mahalaga na ikaw at ako ay maglaan ng makabuluhang oras araw-araw para makakonekta sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin.
Okay, so napakagandang mensahe. Kailangan natin magdasal araw-araw. I-google mo ang oras sa panalangin kaysa sa dyan sa paninira mo para hindi mo ma-distract yung sarili mo at yung mga taong sumusubaybay sa'yo. Pananagutan mo yung mga nadidistract mo na mga mahihina pa ang pananampalataya. Kaya payo ko, Mister Epipanio, kailangan mong manatili o bumalik ka sa iyong pananampalataya. Huwag mong pabayaan ang sarili mo, ang kaligtasan mo, dahil hindi natin alam, sabi dyan, na parang isang magnanakaw na darating ang ating tagapagligtas. Maaaring husgahan mo ako dito at nino man na manonood nito na nagpapakabanal-banal ako. Hindi ako perfecto, marami rin akong mga flaws. Pero ang sinasabi ko sa iyo, Mister Epifanio, at sa mga magpo-comment dyan sa comment section na hindi aayon dito sa pina-flash kong mga uh, clip video, hindi nyo ako madidistract o hindi nyo ako malilinlang dahil alam ko ang pinaniniwalaan ko. Dahil alam ko ang uh, kakampi ko. One more. This is one minute, Mister Epifanio, kasi ito ay uh, maaaring mag, mag uh, wake up sa'yo. Itong huling slideshow na ibibigay ko. Dito ka, ito kasi yung swak doon sa ginagawa mo. Pakinggan mo ito, one minute. One minute and three seconds.
Ang pakikipag-usap sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng kalamangan laban sa mga panlilinlang ni Satanas na palaging nagsisikap na ilihis ang mga mananampalataya. Hindi napagtatanto ng maraming mananampalataya na ang mundo ay nagbabago araw-araw upang umayon sa mga plano ng Antikristo, at si Satanas ay nagsusumikap na linlangin ang maraming mananampalataya hanggat maaari. Ngunit tandaan, siya ay talagang bihasa sa pagsisinungaling.
Ang paggugol ng maraming oras sa araw-araw na panalangin ay tumutulong sa atin na manatiling mapagmatyag at handa para sa pagbabalik ni Jesus. Ang pagiging tamad sa pagiging mapagmatyag sa mga huling araw na ito ay mangangahulugan ng pagwawalang bahala sa mahalagang payo ni Jesus na maging gising at mapagmatyag sapagkat hindi natin tiyak kung kailan siya babalik.
Hindi natin pare-pareho tiyak kung kailan siya magbabalik. Itong huling slideshow na pinakita ko dito sa screen, yung panlilinlang mo, yung paglilihis mo ng mga taga-subaybay ng channel mo, na naninira ka ng Iglesia ni Cristo ay kulto. Delikado yan, Mister Epipanio. Delikado ka dyan dahil nililihis mo yung maraming grupo, maraming tao ng kanilang pananampalataya. Pinagdidiinan mo na may kulto o ang sinasamba ng mga Iglesia ni Cristo ay kulto. Nino man sa atin ay walang karapatang humusga. Pwede tayong pumuna, pwede tayong magpayo, pero hindi sa pamamaraang maka-anti-Kristiyano. Hindi ganyan ang impluwensya dapat na isinisiwalat mo sa YouTube channel mo. Binigyan ka ng pagkakataon ng Diyos na magkaroon ka ng platform. Gamitin mo ito sa tama. Hindi sa panlilinlang o paglihis ng mga paniniwala ng mga tao sa Diyos. Again, uulitin ko, may mga tao o may mga subay, taga-subaybay sa channel mo na mahina ang kanilang pananampalataya. At once na mahatak mo yan dyan sa pinaniniwalaan mong uh, nagdidikta sa'yo, dahil hindi normal ang isang tao, sa isang tao ang puro mura, puro atake, puro akusasyon ang namumutawi sa'yo. Hindi normal sa isang taong Kristiyano o hindi normal sa ita, isang taong makadiyos ang, ang mga nilalabas sa bunganga mo o sa bibig mo. Magbago ka, Mister Epipanio. Huwag mong tuluyang sirain ang mga kapatid o mga taga-subaybay ng YouTube channel mo na gina-God bless ka pa sa pagmumura mo. At umaayon pa sila sa mga sinasabi mo na sige, tirahin mo sila, sige, tuloy ka lang, nandito kami, susuporta sa'yo.
Hindi maganda yan, Mister Epifanio. Again, may panahon pa para magbago. May panahon pa bago tayo husgahan o humarap sa judgment na hindi natin alam kung kailan ito mangyayari. Maraming maraming salamat. Uh, again, I N C, Iglesia ni Cristo members, the entire um, I N C, thank you very much for supporting me, for uh, clicking my vlogs. And so with the Team O F W Talk Show, to the O F W, to my friends na nanonood dito, sa mga kapwa ko uh, nasa Catholic faith, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa inyong mga inspiring comment na iniiwan nyo dyan sa comment section. I will see you again on our next video, maybe tomorrow or next day. Thank you for watching. This is your host. My name is Waray, and I'm saying bye-bye for now. And God bless us all.